Habang tumatagal parang ayoko nang sumikat. <laughs> As vlogger ay ito yung talaga naman pangarap ng marami. Ano, magandang buhay po sa lahat. Tayo po ay magkukwentuhan lang. Ano, nais ko lang pong i-comment muli yung ating uh, icon sa ngayon. Ano? Sikat na sikat si Diwata. Ano? Marami ilang buwan na siguro o six months ang pagsikat nitong si Diwata. No? Siya o Deo as Deo, also known as ano, sa real name na Deo Balbuena. So yun no, naikwento ko dati yung kanyang mabilis na pagsikat na dahil ito sa mga vlogger na nag-a-upload ng nag-a-upload patungkol sa kanya. At ngayon, iba naman ang trip. <laughs> Iba naman ang trend ng mga vlog ngayon na nakakalungkot, na sinisilip na ng pinipilit na sinisilip ang mga weakness ni Diwata, no. Isa na dito yung hygiene, no. Nakakalungkot na lumalabas na talaga yung utak, crab mentality ng mga Pilipino. Gusto ko lang pong linawin mga kagri, mga kawaw, na ang crab mentality ay hindi ugali ng mga Pilipino. Tayo ang nagsusuportahan, sukdulang kakainin na ay ibibigay pa sa kapwa. Hindi yan ang totoong ugali ng mga Pilipino. Hindi naman lingid sa ating kaalaman, tayo po ay sinakop ng mga Espanya, sinakop tayo ng China, sinakop tayo ng Amerika, iba-ibang bansa na sa kanila nanggaling yan. Likas sa mga Pilipino, matulungin at hindi mainggitin. Natutuwa sa tagumpay ng kapwa. Yan ang tunay na Pilipino. Hindi atin po yung crab mentality. So, nasa sa atin kasi yan eh. Pinapasa natin, itinatanim natin sa mga bata na may crab mentality ang mga Pilipino. No? Tinanim ng ibang lahi, tinatakan tayo ng ganun. So, gusto kong sawatain yung ganyang, para masupil yung ganyang mentality na meron ang ibang lahi sa atin. Hindi totoo yan, ano? Hindi po yan natin. So, huwag po tayo maniniwala dyan. Ngayon, pag-usapan natin bakit ito ginagawa ang pagiging crab mentality ng mga content creator. Hindi naman po lahat. Ako ay balance lang po ako. At ako po ay honestly humahanga kay Deo Balbuena, kay Diwata, dahil sa kanyang pagsusumikap, pagiging modelo as ano, yung best businessman sa pagsusumikap sa buhay, yung paglaban sa kahirapan, ano, pakipag uh, sapalaran, sabayan, ika nga, sa hamon ng buhay. Sukdulang masaktan, mabugbog, nabugbog siya dati, sumikat yun, at bumigla ang kanyang pagsikat nung sakaya ng mga media, sakaya ng mga sikat na celebrity, sina Vice Ganda, si Alex Gonzaga. Ikaw ba naman na Toni Talks eh, pag hindi ka naman sumikat? Si Alex Gonzaga, Yun, si Tony, yun. At sino pa ba? Nang, si Rosmar, sinakyan din niya ni Rosmar. Kaya lalong sumikat. So sabi nga ni ba akong comment ay pinasikat nyo, yan tuloy nagbago. <laughs> Nagpagbabago ng ugali ang inaabangan ng mga tao ngayon kay Diwata. Yung wish ng mga tao na sana huwag magbago. Ngayon may nakikita silang butas at ibinablog kalimitan, hindi naman sa paninira at hindi naman sa pag-expose lang ng ano. For fair use lang po pala yung mga ating po mga picture na yan. Ginamit lang po natin mga screenshot. Nakigamit lang po tayo, hindi po natin disclaimer. No copyright infringement intent. Ano, for fair use lang po ito para sa ating freedom sa social media na po. Para sa kapakanan natin mga kawaw. At higit sa lahat po, yan pong buhay ni Diwata ay no, parang natatakot na nga akong sumikat sa panahong ari. Dahil nga kahit ako ay doon sa una kong channel ay nasa fifty thousand subscriber na po tayo. Eh parang nakakatakot sapagkat nawala na, maliwanag pa sa sikat ng araw. Hindi ko naman kailangan i-komento pa yung mga vlog ngayon. Hindi ko naman biniblame dahil nga siyempre hindi naman may tatanggi for the sake of vlog at yun nga, content din. Eh yung iba nawawala na ng pakialam sa masasaktan, ano? Yung privacy, yung character assassination ay nangyayari dahil nahahatulan dahil sa content na hindi po balanse, bias, ano, yung both side hindi nakita. So nung nakita ko po yung both side ng mga vlog patungo yung may short video ni Diwata sa ngayon na talagang halos paiyak na siya, eh makikita nyo dyan na nawala na yung privacy niya. Halos umiyak na siya sa mga vlogger nga naman. Isipin mo nga naman, madaling araw pa nandun na yung vlogger, inaabangan yung buhay ni Diwata, gustong mauna sa interview. Minsan kakain lang doon, bigla na lang maglalabas ang camera, vlogger pala. Sa, ang dami natin, milyon ang vlogger na Pilipino. So una-unahan yan dahil nga sa content, hindi naman may kakatanggi. Nahanap buhay na rin talaga ang pagko-content. Ang pagiging isang content creator, vlogger ay kabuhayan talaga sa ngayon. Kung gusto mong mag-trending, mag-viral, eh mag-vlog ka, makidikit ka kay sa mga sikat, si Diwata, sa iba't iba. Ayan tinatawag na collaboration. Sabi ng iba, pag may regalo daw, eh ganyan, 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 di amano. Pero ikaw ba naman na tao? Lahat common sense naman eh, di ba? Pumunta ka doon, bigla ka na kumain ka, bigla ka na lang naglabas ng camera, hindi ka man lang nagpakilala. Pwede, pwede, picture, picture. Yung pala, eh siyempre, alam nyo nung tao, content creator din po si Diwata, magagalit talaga at medyo hindi ka may appreciate ng ayos. Ay kung ikaw baga na may tao, ikumpara mo naman sa dadating doon na may regalo, di ba may estima naman talaga ng ayos? Ako pa, tas papakilala ng formal.
In fairness po, si Diwata ay nakita ko na very professional na pilit nilalagay ng mga vlogger sa sitwasyon na maiinis talaga. Picture picture, selfie selfie. Ay sino ka naman paulit-ulit nga naman? Sino ka naman hindi magagalit? Ay nagmamadali yung tao, may sarili po yung buhay. Linawin ko lang po. Mag-C C R, bigla magpipicture, paglabas pala ng C R. Nakakarindi pala maging sikat, sabi ko nga, parang instant celebrity po kasi siya. Kaya parang nagdadalawang isip ako kung nakakatakot pala, ano? Sabi ko mas maganda pa rin yung dahan-dahan. Mas maganda yung dumaan tayo sa proseso ng uh, hindi biglaan, ano? Dahil sabi nga, wala naman tatanggapin ng tao malibang ipagkaloob sa kanya ng langit o ng Panginoon. Yun po. At niloob ng Diyos na maging sample itong si Diwata at ito ang inaabangan natin. Isa sa naging icon ng lahat ay si Senator Manny Pacquiao na naging napaka-humble na tao, hindi dahil sa pera lang, sa pagiging boksingero. Kaya siya minahal ng tao yung kanyang pagiging humble sa kabila ng kanyang pagiging yaman. So ito yung inaabangan ng mga tao ngayon kay Diwata. Yung wish nila na sana manatiling humble. Eh pag nakitaan ng konting pagiging suplado, kaya sabi pa suplada, yung gender niya medyo tinitira pa. Eh, subject yan tayo sa ano, character assassination po yung ginagawa ng ating ilang mga kababayan para lang sumikat at magkapera sa content. Pero hindi natin masyadong biniblame yan. Diskarte nila. Kaya lang, sana ang akin lang, may ilang balancing vlogger, eh, na, wag nating, ano, igalang natin yung privacy ng tao. Kung ano, wag nating paglaruan ng tao para lang kumita. Maraming paraan ng pagkita na malinis, walang natapakan tao. Yun lang ang aking pakiusap sa mga kapwa content creator. Respeto natin, content creator din po si Diwata eh. Hindi na nga siya makapag-vlog dahil sa dami ng kabablog ng iba. Dapat ang unang gumagalang sa creator, content creator, ay kapwa content creator. Ang nagtatanggol sa kapwa content creator ay kapwa content creator din ng Pilipino. Hindi yung tayo yung maghihilahan. Ano, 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 ano mararating natin as nation, ano, Filipino vlogger? Pinopromote ko nga na please support all Filipino vloggers, tapos ganyan yung nangyayari. Nakaka nalulungkot po ang inyong lingkod. Bagaman wala tayong magagawa dahil yan ang kalakaran eh. Pero sabi ko nga, dalawang bagay lang naman ang pagbablog, isang puti at itim. Nasa saan ka papanig. Eh, nais ko sana makahikayat na marami sa liwanag tayo pumunta, nang tayo ay walang matapakang tao, kumita tayong pare-pareho at yumaman tayo bilang Pilipino. Marami tayong matulungan sa ating vlog dahil sa ating malilinis na content, hindi yung nakapi ng kapwa. So yun, si Diwata po ay sama natin sa panalangin. Sana maging like Manny Pacquiao siya. Makilala din niya ang Panginoon nang tuloy-tuloy ma-preserve niya, ma-sustain. Ito kasi ang issue sa kanya eh, yung bigla niyang pagyaman ay masustain. Sana, kay, masustain kaya. Nagka-security na, tinitira din yung kanyang pagiging ginto, lagi may ginto. Wala talagang kasiyahan ng mga Pilipino, no? Sala sa init, sala sa lamig.
Sabi ko nga, tayong mga content creator, mga sumisi, pag pagka sumisip, kasama mga sumisikat, eh, parang isda na nakalagay sa aquarium, pinapanood ng marami. At kapag ka titikab-tikab na yun, yun, ika, titikab-tikab na. Namatay na, pag bumagsak, inaabangan ng kapwa. So nakakalungkot yan bilang isang tao, bilang isang content creator. At yan talaga, nakakalungkot man, eh yan talagang kalagayan natin. Harapin na natin yung hamon na yan sa ating pagiging vlogger, ano po, at content creator. So yun nga, backupan ko lang po panghuli sa pagtatapos yung sinabi ni Diwata. Bigyan nyo naman ako ng privacy, no? Kawawa ang negosyo ko, may negosyo din ako, hindi na ako makapag uh, ganyan-ganyan. Uh, may mga tao ko baka manakawan, ganyan. Ibigyan po natin, hindi naman siya malalawak na usapin yung pri- salitang privacy. Respeto natin ito dahil tayo Pilipino, tayo tao, may dignidad at meron tayong damdamin, ano? Kung ano yung ginagawa natin sa kapwa, ay yun din ang ginagawa natin sa Diyos, ano? Kaya igalang natin. Sabi nga niya, bibigyan ko naman kayo ng panahon, schedule. Sana nga magkaroon si Diwata ng schedule na lang para hindi siya nababastos din yung bigla na lang magse-selfie at kung ano, paano pong mga tabingi ang kuha at hindi na rin niya uh, siya natutuwa. So yun, ano, sana ay tayo ay magtulungan, magmahalan bilang isang Pilipino content creator, hindi maghilahan. Itulak natin pataas ang bawat isa nang tayo po ay umunlad ng sama-sama. Nawa po tayo ay may natutunan sa content na ito, at kung dumating po yung tamang panahon sa atin, nawa tayo yung maging handa at mapagkatiwalaan tayo nang sa gayon marami pang ipagkatiwala sa atin ng Panginoon. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye bye and God bless.